Kumusta naman kaya mga kabayan, nakita niyo ba pagkaganda ng sunset na aray? Eh, kung gusto niyo rin makita din, ay nakaw, ay di lamang sa aming pinuntahan. Kami naririnig ngayon sa napakagandang anong aray, Ginadel Agritourism Park din sa Sitio Buli, Road 2, Tulo, Batangas City. Ay, sabi ko sa inyo mga kabayan, eh, kumpleto ang kanilang mga amenities din niya. May mga ganyang function hall, nakaganda rin naman ang itsura at napakaluang. At talaga itong pagkakaganda ng tayo nito, dito talagang nasa gitna ng nature at meron din sila mga garning conference hall. Aba, ay pagka may mga okasyon kayo at may mga conferences, ay po pwede kayo din eh sa Ginadel's Agritourism Park na are. Kaganda naman ng lugar ay tunay ka naman, may mga garning swimming pool na malaki din. At talagang kayo kahit mag-swimming din ay ng tanghalin tapat, hindi kayo mangingitim, hindi kayo magmumukhang itingan ay may bubong eh. Arin tapat din ng swimming pool na are, di ba gahaw? Oh, enjoy na enjoy ang aking bunso. Kita niyo ba naman yaan? Ay talaga naman hindi eh sa Ginadel Agritourism Park na are. Ay kakaganda ng lugar na yan, napakaluang ng parking. Napakaganda ng kanilang mga amenities na inyong makikita din eh. Pagka kayo may mga okasyon, ay di nyo ganapin. Kahit mga kasal, mga birthdayhan, mga anibersaryo, at kung ano-ano pang mga okasyon, ay pwede nyo rin puntahan rin Ginadel Agritourism Park na aring napakaganda. Sabi ko sa inyo, napakasarap ng hangin, sariwang-sariwa, walang mga kung anong amoy. At ito nga ho, ay kaganda ng tayo. Itong Ginadel, pwede rin kayo mag-camping din eh, doon sa mga bakanting iyaw, ng mga wala pang nakatayong mga building. Ay talaga naman hindi ni kami nawili at kami babalik din din ulit sama ang buong pamilya. Ay kita nyo ba ito? Di nila mong aray sa Ginadel Agritourism Park yan ho. May mga kasagpi tayo din nakadao pang palad. Ayan ho. Kasaya namin ay kaganda talaga sa set na ari ay. Ay sana makita nyo rin ari din ay sa Ginadel Agritourism Park. Kita nyo ba ito? Hindi kayo mananawang pagmasdan habang nagkakape. Okay na siyat ng karikit din ay. Panalong panalo. Kaganda rin ang itsura. Pagpapagarning gabi, may mga ilaw. Oh, hindi kayo malulungkot din ay. At talaga namang ano, kaganda rin mag-swimming pagkagabi, mag-night swimming sa gabi, o di ba gahaw? O, may mga ilaw ang swimming pool. Kaya pwedeng pwede din kayo magbabad sa kanilang masarap na swimming pool na are. At yan ho mga kabayan, tayo may gagawin din eh. Ipapakita ko rin sa inyo. Ayan na, kita nyo ba kaya? Tayo magluluto rin din eh. Tayo ating hahapunan eh. Panoorin ninyo hanggang dulaw.
Mga kabayan, magandang gabi ngayong oras na aray dinay. Nandito kami sa Ginadel Agritourism Park, din sa Sitio Bule, Road 2, Tulo, Batangas City. Tama ga? Oh, sa ulo ko agad eh. <laughs> At kami, yun nga, pinakita ko sa inyo kanina yung kanilang magandang agritourism park din eh. Naku, na pwede ninyong pagdausan ng inyong mga okasyon, mga birthdayhan, kasalan, mga anibersaryo, mga team building. Napakaganda, kita nyo naman, napakaluang, may swimming pool, napakaganda ng sunset. Naku, kita nyo baga kanina, panalong panalo, nakakamangha. Eh ngayon, siyempre, kasama ng aming hapunanin din eh, magluluto kami ng aking si kabayang Pretty Nazarene. Ayan, luluto tayo ng beef shank. Ayan.
Beef shank.
Yan ho. Tayo magbabalat muna ng hindi rin nga ho mga kabayan, ipapakita ko rin sa inyo ng karikit. Aming binibilisan na lang ang video nang hindi kayo mainip. O magluluto lang naman kami din ng aking bunsong aris kabayan Pretty ng aming hahapunanin. Yan hong beef shank na yan. Kung ano man hong gusto nyong itawag sa lutong are, basta ari ho'y aming simpleng hapunan laang din. Katulong ko nga rin aking bunsong are. Yan ho, ating ipiprito muna ng karikit yung ating beef shank na yan. Oh, parang sinisir lang natin. Yan ho, kita nyo baga parang pwede na eh. Huwag na itulaw. Ay, sus mercy po. Kita nyo baga ating hahanguin ulit tayo magsasangkot sa ng bawang na yan. Yan ho, hinahalo-halo ni Kabayan Pretty. Saka itong ating white onions na ito. Nilagyan natin ng paminta, ng toyaw, saka oyster sauce. Oh, mga kabayan, pinagtambling ng karikay. Tapos nilagay na uli natin yung beef shank na yun. Tapos hinango natin. At baka mangang, tilagyan na itong sariwang sibuyas na puting itaw, ay di bagahaw, ay panalo. Hapunanin namin ito ni Kabayan Pretty at saka ni Kabayang Mami Lisa. Yan ang kita nyo baga ito, nag-aanyaya, ang sarap. Simpleng-simpleng luto. At ito, tayo nag-fried rice din ng karikit. Ating isinangag yung kaning yan. At ito na nga, lalantakan na namin.
Natin, siyempre.
Gusto mo ito? Diba? Nga, sabi mo.
Masarap.
Charan! Ang ganda naman ng room natin. Tutulog ka na, anak? Ha?
<laughs> Ayos. Sa banyo. Yun, kaganda ng banyo. Malinis. Mga kabayan. Hot, hot and cold. Ayos na ayos kami din eh. At yan ho, pagdating ng umaga, naku, napakasarap ng aming tulog at napakalamig din ng aircon doon sa aming A-house na iyong tinulugan. Ay kita nyo ito, ay talaga nakakaanyaya naman itong swimming pool. Kaya ito si kabayan, hindi nakatiis, kahit hindi mahilig maglangoy, ay di yan lumublob din sa napakasarap panligo ang swimming pool na Reco. Kasi namin ng aking anak din at sa ating kabayan Commander Mami Lisa. Yan ang kahaw, mga kabayan. Aliw na aliw ang aking mga kasagping are. Yan haw. At saka kami lalarga na. Ayun, oh. Mga kabayan, ari ang pinaka office. Ayun, si Ma'am Arlene Yabyabin. Ma'am, ari yung ano, susi.
Apa.
Yan.
Thank you po.
Thank you, kami tutuloy na.
Ingat po.
Ayos, oh, kaganda rin ng paint ng ano, ari diamond ano.
Diamond painting po iyan yung si Madam.
Diamond. Ang gumawa nito mismo ay si Madam, si Ma'am Gina.
Opo.
Ang galing. Tapos si Sir Cap A, ano, member din ng Eagles, ano.
Opo.
Ayun. Ay siya, ma'am. Thank you so much sa inyong warm accommodation din sa amin.
Salamat din po sa inyo. Opo. Welcome po.
Din sa Ginadel Agritourism Park.
Balik po kayo dito.
Ayan po. Thank you.
Opo, bye-bye po.
Pupunta na kami dun sa Captain's Goto naman. Doon kami mag-almusal.
Sige po, salamat po sa inyo.
So, ulitin po, ma'am.
Sana po kayo makabalik dito sa amin.
Yeah, thank you.
Welcome.
E di aray mga kabayan, naririnig naman kami ngayon sa Captain's Goto. Di ni kami dumiretso at di ni daw kami mag-aalmusal din sa napakasarap naman ang paggotohan ng Captain's Goto. Pag-aari din naman kanya ng Ginadel's Agritourism Park na aming tinigilan. Si kabayang Chairman Adel Casao at sa kanya may bayan na si Ginang Gina Casao. Nadidini na kami. Ayos. Bayan. Morning. Kabayan. Good morning sa iyo, Kabayan Alex. Ayos ka ating vlog, napanood mo.
Magandang umaga po. Ayos po, ayos.
<laughs> Kami din mag-aalmusal.